Good morning mga katropa. Ayan, at may gagawin tayo, no? Ito ay small body Toyota. So, maganda ang kanyang Toyota mga katropa. Ayan, no? Alagang-alaga. I-cleaning natin mga katropa, tapos magpapalit po tayo ng filter dryer. Let's go! Ayan mga katropa, may bago tayo.
Ikaw.
Ayan.
Ligo ka ba?
Nagbabaklas na po siya ng fitting sa evaporator.
Yung ano mabaho? Yete, de puta na baho ah!
Ayan, si Sir Nolly Di Castro. Ayan. So yan po, napakaganda ng Toyota niya mga katropa, no, ni Sir. Alagang-alaga niya, 16 valve. Naka-American version na po ito mga katropa. Kaya tinanggal na yung grill kasi niingatan, baka mabasag, mahal. Ayan mga katropa.
Bagong shitness.
American version na siya na Toyota small body. Pati pintura mga katropa, alaga. Pag natanggal ang fitting mga katropa, tatanggalin ang evaporator yon sa loob. At ito po mga katropa ay magpapalit ng filter dryer yon. Dahil ang unang gawa ko dito mga katropa, maganda siya. Nagmo-moist halos ang salamin nito. Eh ngayon na tag-init, summer, gusto niya ganun pa rin. Malamig naman pero nasa 2 years na po kasi ito mga katropa, kaya papaklining niya tapos palit ng filter dryer. Yan mga katropa, babaklasin na niya yung evaporator sa loob. Ayan. Mga katropa, na ibaba na. At ito na yung kanyang evaporator. Ayan. So, ayan na po. Laminated na po ang evaporator nito mga katropa. Ako din ang nagpalit nito last 2 years. Ayan. So, lilinisin natin yan mga katropa, no? Tapos papalit tayo ng filter dryer. Ayan. Check ko kung ayun. Naki Sir John na pala ang ano, filter dryer. Ayan. Ilalagyan na ng Teflon at papalit siya dito mga katropa. Ayan.
Yan mga katropa, no? Ina-assemble na itong evaporator natin at nalinis na. So pati yung blade ng blower natin mga katropa, no? Kulay puti na. Kanina itim na itim. Kana-assemble, ikakabit na po natin uli. Tsaka natin na babacuumin at maglalagay ng refrigerant. So napakaganda ng evaporator nito mga katropa dahil laminated na. Kaya napakalamig nito. At ito nga pala mga katropa, no? Sinuggest ko, lagyan niya ng fan, dalawa. Malalakas na fan, yan. Dalawa po yan mga katropa, yan pa yung isa. Auxiliary fan. Kaya kahit tanghaling tapat mga katropa, no, napakainit, napakaganda ng aircon kahit matraffic siya ng matagal. Ayan, antabay lang po mga katropa, maya-maya lang at lalamig na ito. Ayan mga katropa, liligtis na ni John Leonard, ni Sir John, para malaman kung may leak, para bago vacuumin, eh, alam na natin na wala na siyang singaw, ano, bago vacuumin at kargahan ng refrigerant. So ayan, ililigtis lang ni Sir John. Check na maigi yung mga fitting natin, no? Kung may leak pa o wala na. Mas mainam siyempre mga katropa kung wala nang leak.
Wala yung isang Philip.
Paandarin na natin yung makina. Okay. Tayo na mga katropa. Aircon! Yun, maganda na mga katropa. At yan ang fan niya, dalawa. Ito. Kulang pa mga katropa. Sige, dagdag. Tropa, no? Check natin sa loob. Maganda na lumamig. Parang totoo na. So yun mga katropa, no? Kasi nagpalit din ng resistor block ito. Yung 1, 2, 3 niya, yung low, mas malakas kaysa doon sa number 3. Ayun mga katropa, okay na. Malamig na siya. Salamat ng napakarami. Napanood nyo na naman. Napanood nyo uli ang aking video, no? Salamat sa suporta mga katropa, sa tumatangkilik sa aking vlog. So huwag nyo lang kalimutan mga katropa, no? Mag-like, share and subscribe. Bye-bye!